What's up mga lodis? So for today's tutorial, tuturuan ko lang kayo ng simple trick at basic tutorial. Alam ko marami na sa inyo ang nakakaalam nito. So para dun sa mga nakakaalam Lods, pwede ka nang mag next video. Salamat sa iyong pagdaan. So para dun sa mga hindi pa nakakaalam Lods, ituturo ko sa inyo kung paano mag-see in or mag-view ng message sa Messenger nang hindi niya nalalaman na binasa mo yung message niya. Okay? So halimbawa, nag-message yung friends mo, tapos nangungutang, tapos gusto mong i-see in pero ayaw mo kasi makikita niya na binasa mo yung message niya. So ganito lang ang gawin mo Lods, madali lang naman yan, i-follow nyo lang tong tutorial ko. So babalik lang tayo sa pinaka-umpisa Lods para makita mo kung paano gawin ang pag-see in ng message sa Messenger nang hindi niya nalalaman. Okay? So open lang natin ang ating Messenger Lods. So syempre dapat yung nakalagay dito yung account natin, di ba? So dito sa Messenger natin, halimbawa dito nag-chat yung friends mo. Halimbawa yan, chinat ko yung sarili ko. Tapos gusto kong basahin yan, pero ayaw kong i-open yan kasi pag inopen mo yan ay makikita niya na siniin mo yung message niya. So ganito lang ang gawin mo. Punta ka sa setting ng profile. So dito ang setting ng aking profile ay nasa baba na. Ito yung bagong updated ng Messenger. So ang iba ay nasa taas yung profile nila. Basta i-click mo lang tong profile. Ayan, setting. So dito sa profile setting natin, hanapin lang natin dito sa baba ang privacy. Click natin itong privacy. Tapos dito sa privacy loads, punta tayo dito sa restrict account. Okay? Ayan. Dito, isi-search natin siya. Tapos, i-search natin yung pangalan. Halimbawa, yung friends mo, search mo dito. Ayan. Ayan. Ito yung message ko. Tapos, lalabas to Lods. Ayan. See list of Barbie without blocking. So, hindi mo siya mabablock. Friend mo pa rin siya. Ang mangyayari lang, pag click mo to, restrict Barbie, yung chat mo ay mamumove sa spam. Okay? Tapos, ma-hide yung, ayan, hide your activities. They won't see when you read the message. Hindi niya makikita na binasa mo yung message na yon. Okay? Tapos dito, you can unrestrict it anytime. So, walang problema kahit pwede mo siyang i-unrestricted anytime. Okay? Ang gagawin nyo lang, click nyo lang tong restrict na yan, baba. Tapos, refresh lang natin. Ayan. Barbie restricted. Ayan. So, ngayon, basahin natin yung message niya. So, babasahin mo yung message niya, Lods, pag andito na siya sa restrict. Okay? Huwag nyo siyang basahin dun pag andun pa sa chat list niya. Okay? So, babasahin mo siya pag nasa restrict account na siya. Dito na siya. Ngayon, open natin. So, ang mangyayari, Lods, ganyan yung mangyayari. Okay? So, titingnan natin sa isa nating account or sa isa nating Facebook. I-video ko na lang para makita nyo. So, ito, Lods, ito yung aking message sa aking account isa. Okay? I-message ko pa siya. Makita nyo. Ayan. Ayan, ayan. Ayan, message natin siya. Tapos, mapupunta yon sa restrict. Okay? So, kung gusto mong basahin yan, bumalik ka lang sa restrict. Ayan, check na check natin.
Ayan. Ayan, Lods, okay? So kung mapapansin nyo, nabasa ko siya, na-read ko siya, pero hindi niya makikita na binasa ko, okay? So walang seen. Kung mapapansin nyo, wala siyang seen. So ganun lang, Lods, pag seen ng message lang hindi niya malalaman, okay? So napakadali lang, Lods. So sana nasundan nyo. At kung hindi masundan, Lods, ulit mo na lang ang video or mag-comment ka sa comment section ng video na ito. At sasagutin natin yan, okay, Lods? So salamat sa panonood. So hanggang sa muli. Much love. God bless.